Ating pong ginugunita si San Atanasio, Obispo at Pantas ng Simbahan. Bilang obispo ay ginampanan niya ang tungkulin niya bilang ama ng kanyang diocese sa kanyang nasasakupan at naipagtatanggol niya at minamahal niya hindi lamang kanyang mga pari kundi ang lahat ng mga mananampalataya. Ipinagtanggol niya ito sa mga naniniil, sa mga nang-uusig, at ang pananampalataya sa ating Panginoong Diyos, sa ating Panginoong Kristo, ay ito'y matindi niya o malakas niya o matagumpay niyang naipaglaban sa mga naniniil at mga umuusig sa ating pananampalatayang Kristiyano. Si San Atanasio ay siya'y isang huwaran ng matapat na tagapaglingkod. Ipaglaban niya, no?